Ayan, meron today ang pa-dinner ay vegetarian day. So, hindi sila kakain ng karne, puro gulay lang. Magpa-fried rice, oh. Fried rice, walang karne yan. Egg lang. Oh, tignan nyo ito. Akala mo karne ito, pero hindi siya karne. Um, tofu yan. Tofu. Ayan, meron kaming broccoli choy sum. Ayan, meron din dito uh, tofu din. Yun mga yan. Yan, yan. Tofu lahat yan. So, walang karne. Uh, wala silang kakainin karne today. Puro gulay lang yung ipapakain namin for today. Dinner sa kanila. Ayan. So, uh, may, sa isang buwan kasi, uh, mag-ano sila, uh, mayroon sa isang buwan, two times a month. Ah, two times a month silang mag-vegetarian.